Kamusta sa inyong lahat at welcome back mga ka-health? Ngayong araw, tatalakayin natin ang isa sa pinakamahalagang paksa na nakakaapekto sa inyong kalusugan, ang mga gamit sa pagluluto na ginagamit ninyo. Maaaring malinis ang inyong pagkain, pero paano kung ang cookware na ginagamit ninyo ay nakakalason? Maaaring seryosong maapektuhan nito ang inyong kalusugan nang hindi ninyo namamalayan. Kaya sa video na ito, pag-uusapan natin ang apat na uri ng nakakalasong cookware na dapat ninyong iwasan ngayon na. At mas mahalaga, ibabahagi ko ang apat na ligtas na alternatibo na maaari ninyong gamitin simula ngayon. Panoorin hanggang dulo para sa mga dagdag na tips kung paano gawing toxic-free ang inyong kusina. Tara, simulan na natin! Una, Teflon o non-stick cookware. Ang Teflon o polytetrafluoroethylene PTFE ay sikat dahil sa non-stick na kaginhawaan nito. Ngunit kapag nainitan ito ng higit sa 260 degrees Celsius, naglalabas ang Teflon ng mga nakakalasong usok tulad ng perfluorooctanoic acid or PFOA. Ang mga chemical na ito ay konektado sa iba't ibang isyu sa kalusugan, mula sa flu-like symptoms hanggang sa mas seryosong kondisyon tulad ng pinsala sa atay, thyroid problems at ilang uri ng cancer. Ligtas na alternatibo. Una, ceramic-coated cookware. Ang ceramic cookware ay nagbibigay ng non-stick na ibabaw ng walang nakakalasong kemikal. Ginawa ito mula sa natural na materyales at hindi naglalabas ng nakakalasong usok. Maghanap ng mataas na kalidad ng ceramic coatings dahil ang mga murang bersyon ay maaaring mabilis masira. Ito ay mas ligtas at eco-friendly na opsyon para sa karamihan ng mga paraan ng pagluluto. Pangalawa, aluminum cookware. Magaan at mura ang aluminum, pero reactive ito. Ibig sabihin, maaari itong humalo sa pagkain, lalo na kung nagluluto ng acidic na pagkain tulad ng kamatis o citrus.
Bagamat kayang alisin ng katawan ang maliit na dami ng aluminum, ang sobrang exposure ay maaaring magdulot ng neurotoxicity at mas mataas na panganib ng Alzheimer's disease. Bagamat mas ligtas ang anodized aluminum, ang coating nito ay maaaring masira sa paglipas ng panahon, naglalantad ng reaktibong metal sa ilalim. Ligtas na alternatibo. Pangalawa, stainless steel cookware. Ang stainless steel ay hindi reactive, matibay at maraming gamit. Hindi ito naghahalo ng nakakalasong kemikal sa pagkain at lumalaban ito sa korosyon at gasgas. Bukod pa rito, kaya nitong tiisin ang mataas na init ng hindi nasisira. Pumili ng mataas na kalidad ng stainless steel na may halong nickel at chromium para sa dagdag na tibay. Pangatlo, copper cookware unlined. Ang copper cookware ay eleganteng tignan at mahusay sa heat conductivity. Pero may problema, kapag hindi ito lined, maaari itong humalo sa pagkain. Bagamat mahalaga ang copper bilang nutrisyon, ang sobrang dami nito ay maaaring magdulot ng copper toxicity na sanhi ng pagsusuka, pagduduwal at pangmatagalang pinsala sa atay at kidney. Ligtas na alternatibo. Pangatlo, cast iron cookware. Ang cast iron ay magandang alternatibo dahil sa kakayahan nitong magpanatili ng init at tibay. Natural itong non-stick kapag maayos na na-season at nadadagdag ng maliit na dami ng iron sa pagkain na maaaring makatulong sa mga may iron deficiency. Pang-apat, plastic utensils at cookware. Ang plastic utensils, chopping boards at iba pang plastic cookware tulad ng microwave-safe containers ay maaaring maglabas ng nakakalasong kemikal kapag na-expose sa init. Maraming plastic ang naglalaman ng BPA or bisphenol A at phthalates na maaaring humalo sa pagkain, lalo na kapag mainit. Ligtas na alternatibo? Pang-apat, glass o silicone cookware. Ang glass ay mahusay na alternatibo sa plastic, lalo na sa food storage. Hindi ito reactive, kaya't walang nakakalasong kemikal ang humahalo sa pagkain. Bonus tips para sa toxin-free na kusina. Gumamit ng wooden utensils. Mas ligtas, matibay at hindi reactive sa acidic na pagkain. Palitan ang plastic wrap ng beeswax wraps. Reusable at walang nakakalasong kemikal.
Regular na i-check ang cookware. Kahit ligtas na cookware tulad ng stainless steel at ceramic ay maaaring masira. Salamat sa panonood! Kung nakatulong ang video na ito, bigyan ng thumbs up at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang tips. I-share sa comments kung alin sa mga cookware ang papalitan mo muna. Hanggang sa muli, stay safe at happy cooking!